Patay nang nakaplagan sa kapinyahan ng usa ka lalaki pasado alas kwatro sa kadlawon Hunyo labing-walo tuig dalawang libo bente kwatro sa Barangay Cannery, Polomolok, South Cotabato. Giila ang biktima nga si Roosevelt Balyacar, twenty-nine anyos, nga residente sa Purok Candelaria, Barangay Poblacion Tupi, South Cotabato. Una niini, nakadawat og tawag ang Polomolok Municipal Police Station nga adunay lalaking nagbuyod sa kapinyahang bahin sa Field ten nine A. Miresponde usab sa maong report ang Barangay Peacekeeping Action Team kauban si Kapitan Rogen Ermitanyo ug dinhi ilang nakumpirma nga adunay lalaking nakit-an sa maong lugar.
Dili taga diri. Actually, ang victim is not from Barangay Canary and even not from Polomolok, taga Kablon Tupi daw, crossing Kablon Tupi. Ah, uh, naay uh, samad dinunggaban and uh, just lately kay nakakulob man to siya, wala pa pag-adto nako nakakulob, dili man pwede tandugon. Pag-abot sa Soko, uh, nakita murag naay sa agtang, naay agi sa binunalan.
Una na matud pang nangayo og tabang ang biktima sa iyang asawa pinaagi sa pagtawag sa telepono nga aduna nay nahitabo kaniya.
Uh, based sa istorya dito sa asawa na ten o'clock till eleven nagakontakanay pa sila sang iyang bana mm. nga nagapangayo og uh, tabang o nagpahibalo nga naay nahitabo sa iya. Mm, sa to nga time siguro mao tong naga-struggle na siya sa iyang between life and death na guro siya nga nagatawag sa iyang pamilya. And maayo kay ang asawa familiar guro sa lugar na una sila adto dito. Uh, tapos ang mga balay dito nga duol mao tong nakatawag diri sa muang tao.
Sa bahin sa kapulisan, padayon pa nilang gisuta ang posibleng hinungdan sa pagpatay sa biktima. Nasayrang adunay samad dinunggaban ng biktima ug nakitaan kini og samad sa ulo nga gituohang gibunalan og magahi nga butang.
Sa ngayon, no, pinapacheck po natin doon sa two P N P S na kakatuloy ngayon natin, nawagan ko yung two P N P S na i-background check itong taong ito para malaman natin kung anong dahilan ng kanyang pagkamatay. Allegedly, kagabi may bumili na daw ito ng ulam, sabi ng asawa. Tapos uh, hindi na nakabalik. Tapos yun nga, may sina, uh, doon sa kanyang pinuntahan, may iniwan, iniwan niya yung kanyang top down doon. Saka may sinamahan itong tao ito.
Paimbestigahan na sa kapulisan ang mga ebidensyang pwedeng gamiton batok sa mga posibleng responsable sa pagpatay sa maong biktima, apil ang mga ulahing nakauban niini una pa man gipatay sa maong lugar. Samtang gidala na usab sa pamilya ang patayng lawas niini sa munisipalidad sa Tupi, South Cotabato alang sa pagpahiluna niini dungan sa panawagan og hustisya sa kalit nga kamatayon sa biktima. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez, Brigada News.